Tangay talay.
Oh. Ya, ya, ya.
Oo, oo, sa akin, sa akin.
Hindi mo yung mga ano, mabait lang, ano? Pero tutong. Oh.
Ayan, dali.
Ayoko.
Hawakan mo na yung paka ni pareng Dayo. Tapainom.
Ayoko, ayoko.
Hawakan na. Sabihin mo yan na pareng Dayo.
Oh, ayun baka? Oh, oh.
Ya, ya, ya. Kulot.
Ay. Sige, bata ka talay. Tumakain mo kayo. Yan. Kita mo ka kulot ya, ay. Pinanunod ka, ay. Parang inaamoy ka ng baka kung anong... Parang kaya ano kung klase yan, ah. Ay, siya, kulot.
Kulot, bigyan natin din sa akin.
Oo, kulot. Gusto bumalik ya, gusto makipaglaro. Kaya,
Ya, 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 ya. Huwag sa akin.
Kaya, ay, gusto ni kulot niya ng garnihin. Come on.
Oo.
Gusto niyo po ng itlog.
Kaganda pala ng baka ni pareng Dayo.
Ay, kulot, dito mo ba yan? Tangay talay.
Oh. Ya, ya, ya.
Oo, oo, sa akin, sa akin.
Hindi mo yung mga ano, mabait lang, kulot.
Uy, ayoko. Huwag sa akin. Hindi ako sanay sa baka.
Ha?
Ya. Tangin yan, Tito Teo.
Ano, ano?
Tanginan mo yan. Ya, pupunta sa...
Oo, ay, tangay talay.
Oh, uminom ka baka ni pareng Dayo?
Ay, parang kakaunti naman ang ininom mo eh.
Bakit di pa kaunti?
Ay, paano nga yung malamig?
Ah, kaya hindi masyadong uminom, ay nilalamig. Ay, ina ko, pareng Dayo, hindi daw uminom ang iyong baka at nilalamig.
Ay.
Yeah. <laughs> Parang gusto yata kumalik sa iyo, kulot ang baka ni pareng Dayo. <laughs> Oh.
Ay, ipuin kong itlog na rin.
Ah.
No. Pwede tayo, gusto rin po itlog.
Yeah. <laughs> Doon ka, doon.
Ay, ako, nalaki ako.
Natawa si pareng Dayo.
Ang halka? Ito ata humalik, kulot.
Ya, ya, ya. Ya, ya. Oh, talagang inom ang tuwa, kulot. May si mama.
Uy,
Oh, oh. Ay, kita mo gang inom, oh.
Nakita ng bata, kaya tuwa. Tagal na hindi nakakita ng bata.
<laughs> Ikaw, kita, nakipaglaro ka muna doon sa baka ni pareng Dayo. Ay, gustong-gusto ay naman magdadambahan.
Ay, ayoko.
Di bakit?
Ay, hindi na naman ako sa'yo magdadamba-damba eh.
Ay, ito naman, oh, yaya, oh. To tinihipo ni pareng Dayo, oh. Ay, ano kayang gusto ng baka ni pareng Dayo? Ba ito tulog papakamot na gayon?
Oo.
Dito kami kumuha ng uling. Oy!
Ay, may ako lumapit. Hahalik lang.
Yan oh, lalapit eh.
Eh, Ganunin mo daw yan.
Talagang gustong gusto. Ah, tingin pahipo nga ako. Nako, ay, ay. <laughs> Ayan ho, kami ho nandini sa alaman ng baka ni Pareng Dayo. Ayan, oh. Kulot, ano masasabi mo sa baka ni Pareng Dayo?
Punta mo sa akin ng bakang maliit na yan.
Ay, nako, ay, ikaw ay takot. Ano, bibinta ko sa'yo, takot ka naman.
Eh, di ang mamang maga.
Pag ari nahipo mo, bibinta ko sa iyo. Boy mo nga.
Isa hipo, Kulot, at bibigna na daw sa iyo.
Hipo! Pag nahipo mo yan, pagbibili ko sa iyo.
Dali. Dali! <laughs> Hipuin mo lang, ano, oh. At para maipagbinta na sa iyo ni Pareng Dayo.
Hipo!
Sabi mo, Pareng Dayo, ipag rin nahipo ko, eh, ako.
Yan!
Oh. Oh, ay siya.
Yan.
Oh, ayan oh. Ano ngayon, ipagbibinta na?
Ano, Tito Dayo, ibibinta mo na sa akin.
Ay, kaya mo gaya ng 40 mil.
Oh, no! Ayo!
Kaya mo.
Talagang gusto na yata sa iyo, Kulot. Bainuda.
Ibibili ko na yan, Tito Dayo.
Magkano?
Ay, gusto talaga sa akin eh.
Ay, magkano nga?
Magkano daw? Magkano daw?
Ay,
Magkano kaya mo diyan?
Pwede na ka 50 mil.
Ah, putang ina, tubo ako niyan. <laughs> Malaki nakikitain ko diyan.
Yeah. Ay, Kulot, ay talaga.
Ako hindi luga eh.
Yeah, yan.
Ano na? Hindi pa kayo sabi. Wait lang, mamaya, mamaya.
Yan, hindi mo na ano.
Parang nung napresyuhan, may gustong-gusto na sumama.
Mamaya pa, mamaya. Hindi pa.
Ay, ano, bibili na.
Kulot.
Oo, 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 oo. Mamaya pa talaga. Pag ikaw nagkulit pa, hindi na kita bibilhin.
Ah. <laughs> Ay,
Pumunta ka muna doon.
naman tuwa eh, nung nalamang mapapasa iyo na.
Kulot. Eh, hindi nakakakita ng bata. <laughs> Ayan. Ay, alam mo lagi nasa gubat.
Oh, yan, ha, tawa, tuwan-tuwa. Ay, ano masasabi mo diyan sa baka ng Tito Dayo ang bibilhin mo?
Ay, Kulot, ayan ay maganda at mataba.
Pag binili ko, Tito Dayo, ay ano na rin ha. Yan din eh, painom-inumin mo na din ha.
Oh, ay,
Papainom-inumin mo na rin daw. Ay, ang Tito Dayo din ang magpag-aalagain mo.
Oo, at babayadan ko na laang.
Oh.
Ay, Kulot.
Ay, siya, Tito Dayo. Ayan daw, ibabayaran niya ng 50 mil.
Oo, oo, mamaya. Papalagaan pa kita, papalagaan pa kita. Huwag ka munang mag-ano yan.
Oh, ay gusto lang naman pala magpakamot eh. Ano naman si, anong pangalan na yung baka?
Ah, si...
Ay, lalaki yan.
Ha? Ang lalaki?
Oo.
Si, ano nga yun?
Si Dakota.
Ano pangalan?
Si Dakota.
Ano ang pangalan baka mo?
Si Dakota.
Si Dakota.
Kaya si Brahilio.
Oh, <laughs> siyempre. Ah, ano, pare Dayo, kasundo na kayo sa bayad.
Teka.
Ay, Tito Dayo.
Para kulot ako hindi makakasagot.
Tito Dayo, may piro.
Baka tayo magaruti ng may baka ni Chow.
Oh.
Ay, ina ko, <laughs> magagarote daw kulot ng may baka niyan.
Ah, ah.
Pero yung iyong
Para ako hindi makakasagot, ay baka makakagaruti tayo ng may baka.
Bakang yan ay ano.
Isang gulang.
Pag yan nailagay ko sa isang kulungan, ya, ya.
<laughs> Ano kang harot?
Nakakita ng bata, ay kunay, tuntua.
Talaga naman pa. Ay, kulot. Ay, pagsarot ng bakang aray, kasing kalikot mo ay.
Talagang parang tao na yan.
Oh.
Ano ko yan?
Habol pa rin kulot sa iyo kabaka eh.
Yan, may tao. Mama! May epak sa likod mo!
Oh. <laughs> Kaya na, babay ka na sa iyong baka.
Ay, babay na sa iyo. Di ka ba kita mabibili? Sa susunod na araw pa. Nagtatampo eh.
Ay, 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 ay.
Ay, sa susunod na araw pa kita mabibili ha.
Ay, sahipuin mo muna at magpaalam ka.
Ayoko na, ayoko.
Ay, <laughs> yan. Oh. Ay, talagang gusto sa kulot sumama sa iyo, ang bakang iyan.
Pagsasama sa atin, lalo ko yan.